Posibleng dahilan na maging single ka. Maaaring meron silang mas mataas na pamantayan kung sino ang kanilang makadate. Naghahanap sila ng isang taong tumutugma sa kanilang antas or ka-level ba, at ito ay maaaring magpahirap sa kanila ng maghanap ng tamang tao. Sila yung tipong tao na may kagwapuhan at kagandahan na maaaring mahiya ang mga tao na lapitan sila at isiping sila nasa isang relasyon na, na humahantong sa mas kaunting pagkakataon na makahanap ng tamang tao. Sila yung taong seryoso pero hindi sineryoso, kaya ito ang dahilan kung bakit sila takot na magsisimula ng naman sa isang relasyon at takot silang masaktan ulit. Sila ang taong busy at walang panahon na makipag-fling, kaya nahihirapan sila sa paghanap ng isang seryosong pangmatagalang partner. Ang mga kaakit-akit na tao ay maaaring gumugol ng mas maraming oras sa pagtuon sa kanilang sariling layunin tulad ng kanilang trabaho, libangan, o personal na paglago. Nasisiyahan sila sa mga pagkakataong ito at maaaring ipagpaliban muna ang paghahanap ng kapartner sa ngayon.